Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po ang nag-iisang Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga! July 25, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, mabilis kang umunawa at madali kang kausap para sa taong kinakailangan ng tulong mo. Ang pagiging pure-hearted mo, darating ng mga taong tutulong sa'yo. Green at 9 sa rat. Ox naman tayo, magiging malungkot ang araw to dahil sa may taong malalayo sa piling mo. Orange at 10 sa ox. Tiger naman tayo, conflict day to day, iwasan ang hurtful word star. Pag-isipan mabuti bago magbitiw ng masasakit na salita. May money loss star naman pagdating sa paggastos. Purple at 3 ang swerte. Rabbit naman tayo, huwag angkinin ang hindi mo pagmamay-ari. Maging masaya kung paghihirapan kung anong meron ka. Yellow at 19. Dragon naman tayo dahil sa determinasyon, sipag, tiyaga at pagiging loyal mo sa isang boss, isang customer, ikaw ay posibleng ma-promote niya ni boss. Orange at 2 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, ikaw ay magkakaroon ng takot dahil baka ikaw ay makaranas ng failure. Ngunit huwag magpadala sa takot at pangamba dahil sa tulong ng iyong pamilya at mahal mo sa buhay, aalalayan ka nila. Red at 10 ang swerte sa chart nyo. Ito naman sa Year of the Horse, magkakaroon ka ng pagkakataon mag-travel saan man gusto mo dahil activated ang Happy Travel Star. Silver at 5 ang swerte sa horse. Goat naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. Magtatagumpay ka sa larangan na ginagawa mo, isapuso at i-enjoy ang ginagawa. Peach at 16. Monkey, madalas kang bigyan ng certificate o karangalan ng isang opisina o ng kaopisina mo. Ipagpatuloy ang magandang nasimulan at magkakaroon ka naman po ng magandang output sa lahat ng paghihirap mo. Maroon at 7 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, love life, huwag madaliin ito. Ang pag-ibig, ito po ay kusang darating. Hindi namamalayan na siya na pala ang love life natin o the one natin. Aqua at 12 ang swerte sa rooster. Dog naman tayo, huwag magtiwala agad sa taong lalapit at nakakausap sa'yo. Maging alerto sa paligid. Brown at 18 sa dog. Piggy naman tayo, magkakaroon ng bagong unexpected na business dahil sa income na parating sa chart mo. I-grab ang magandang opportunity na to. Red at 4 ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante!